Pagsabihan mo si Paye! Ang batang yan!
Nakikisali pa tong unicorn na to, feeling Toro family. Wala namang ibang ginawa dito sa bahay kundi makikain.
Pikon na pikon ang content creator at anak-anakan ni Toni Fowler na si Paye Galang sa kaibigan ni Toni at dating miyembro ng Toro family na si Bie dahil sinigawan siya nito habang pinangangaralan siya nila Toni. Nitong nagdaang episode ng reality show ng Toro family ay naging sakit sa ulo at stress ni Toni si Paye dahil maliban sa katigasan ng ulo nito ay tila nasisira din si Toni sa mga naging sumbong nito sa girlfriend na si Kiana. Hindi kasi nagustuhan ni Toni na para bang nagiging masama umano siya at naging dahilan ng pagkakasira ng magkasintahan ang mga sinabi niya kay Paye tungkol sa mindfuck na ginagawa raw ni Kiana sa girlfriend. Nasabi niya raw kasi yun kay Paye dahil na rin sa kung paano sinabi ni Paye sa kanya ang away nila ni Kiana at sa tingin nga raw ni Toni ay mindfucking o pangmamanipulate ang tawag sa ginagawa ni Kiana kay Paye. Kaya naman tila raw mas gumulo pa ang sitwasyon dahil isinumbong nga ni Paye sa girlfriend ang mga sinabi ni Toni na hindi rin nagustuhan ni Kiana. At dahil nandun din si Bie nung oras na yun upang tumulong sa paglilipat bahay nila Toni, hindi nito napigilang ipakita ang kanyang galit kay Paye dahil sa stress na ibinibigay nito kay Toni, lalo't buntis nga raw ang kanyang kaibigan. Kaya bago pa ito umalis ay gumawa ito ng eksena sa loob ng Toro House at sinigawan nga nito si Paye. Mga pahayag ni Bie. Paye naman, ito naman kasi si Paye, tumataas ang emosyon ng kaibigan ko. Buntis nga eh, pagsabihan mo si Paye, sumusobra na yung batang yan. Mapapansin naman na natatawa na lamang ang ibang miyembro ng Toro family, samantalang si Paye ay kinapiko ng pakikisali nito sa problema. Mga pahayag ni Paye, nakikisali pa tong unicorn na to, feeling Toro family. Wala naman ibang ginawa dito sa bahay kundi makikain. Sa huli ay naging maayos din ang lahat at ginawan din ng paraan ni Toni upang makabisita kahit saglit si Kiana sa kanilang bahay dahil ilang linggo na ngang malungkot at wala sa mood si Paye simula nang umuwi si Kiana sa kanilang lugar. Samantala, dahil nga tila source ng stress ngayon si Paye ni Toni at makikita din sa huling parte ng episode ng kanilang reality show na napuno na at binasag ni Toni ang dalawang cellphone nito, nagbigay naman ng pahayag si Paye kung saan sinabi nito na sana raw ay na-appreciate din ng Toro family ang kanyang effort sa pagtatrabaho kahit sa murang edad. Mga pahayag nito, nasasaktan lang ako kasi napakasipag kong Gen Z. Sana ma-appreciate nila na kahit hindi ako nakikinig sa kanila, tingnan nila yung positive side. Na kahit bata pa ako, nagtatrabaho naman ako. Napapagod din ako kasi minsan nakakabingi na din yung ang dami nila. Bawal to, bawal yan. Tao lang din ako at pwede akong magkamali.